Gawa ako ng intro ng aking mga vlog. So, dahil yung vlog ko, yung, yung intro ko, hi guys. So, dapat, kasi common yun, te. So, dapat hindi common yung ating, ano, te. Diba? So, <laughs> so, dapat, yung ating, ano, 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 example ah, example, yung number one, papiliin ko kayo. Number one. Hello friend, this is me again, Willie Cañada, a day in my life as a content creator of Agent eleven. Number two. Hello mga beshi. Good morning. Ulit, ulit. <laughs> Number two. Hello mga beshi for today's vlog. And number three. A day in my life as a content creator of Agent eleven. Pili kayo sa tatlo guys ha. Mag-comment kayo kung asan yung pinakamarami. Yung one or two or three. So, dapat yung example, pinakamarami yung number one. So, yun yung pipiliin kong intro. Ganon, ganon. Kayong papiliin ko ha. Huwag niyo yung pansin yung dimple ko. Tapos, doon sa kabila. Dito lang meron. Huwag na tayo magpa-cute dito, tay. So, eto, pag, di ba, nakita niyo ba yung aking YouTube? Di ba, naglinis ako ng, eto, naglinis ako, di ba? So, eto yung part two ng linis ko. So, guys, dahil, ano, dahil, nang, I mean, hindi ka kasi ako, hindi ako, wala akong intro. Yung intro ko, hi guys! So, dapat magpili kayo ha. Follow na rin, subscribe my YouTube channel, Beshi Mola. Basta, nakalimutan yung pangalan. Basta, ipopost ko din to sa YouTube ko. Sa YouTube ko lang lang to ipopost eh. Hindi ko to mapost sa, ano, sa Facebook. So, so, subscribe kayo, like, and share. Bye! Thank you for watching.